Okay, magandang hapon mga kamukil, no? So maghapit, malapit na alas kwatro mga kamukil. Nakarating tayo dito sa ating isang project na kung saan patuloy pa rin yung paglalagay natin ng wall P V C panel mga kamukil. Ah. Ano? O, dito na kwarto na to. O, doon sa kabilang kwarto tapos na kasi yun. Dito na kwarto, ito yung kulay na napili nila kliyente. Ano, beige. Patuloy, no, yung ating pag install. O, sila yung mga naiwan dito mga kamukil. Yan. Hindi na masyado maraming tao dito kasi finisher na lang ito mga kamukil. Tapos dito na part, patuloy yung ating pag-i-studying. So dyan mga kamukil, beige din yung kulay niyan. Pati niyan, ayan, palibot. Magiging beige din siya. So dito sa uh, kabilang kwarto, may apat kasi na kwarto to sa second floor. Ito din yung kulay niya. Beige din. So dito, tapos na yung pag-studying dito. Yan. Napapansin nyo mga kamukil, hindi na ako gumamit ng welding dito. Wala na tayong welding works na yan, no? Iniiwasan ko kasi mga kamukil mag-welding kasi sa kadahilanan, doon magsisimula yung kalawang, no? At sa ganitong paraan mga kamukil, nakakatipid tayo sa gastusin dito kasi wala nang primer-primer. Pero yung tibay niya mga kamukil, walang pinagkaiba sa welding. Ayan, no? Dito. Ito yung magiging C R natin. O, nandun malalagay yung pinto. O, hanggang dyan lang, kung papansin nyo mababa. So sa taas pwede pang lagyan ng loop, no? Kung gustong lagyan. Pero kung wala ng loop na ilalagay, o, uh, sagad natin yung ceiling doon, no? Magkakaroon tayo ng box dyan. Gagawa natin ng design. Tapos dito sa dalawang kwarto, ito na yung forma niya. Malinis, oh, mga kamukil. Ito yung gusto ko, no? Mapagod tayo galing sa mga pamumurchis. Kailangan pagdating natin sa site, malinis, no? Dahil kung marumi mga kamukil, tapos yung mga kasama natin sa trabaho, nakatayo-tayo lang, talaga mainit yung ulo natin dyan. Dito, ito yung kulay, no? Oak gray. Ayan. Ngayon, diretso tayo ng City Hardware. Yung kabila, oh. O, dito na side, ayan. No? Grabe, no? Ah, napakalaking Tipid. Pagka ganito yung gagamitin natin pang wall, ayan, oh. Kaysa hardiflex. So, kung hardiflex yan, tapos natin na tikit na yan, nakaganyan na. Malamang nag-grind na, umpisa na yung pag-grind, preparation sa pagpipintura, di ba? O, may mga pamatungan pa tayo dito. Ano. Pero ito mga kamukil, wala na. Pagkatapos kabit, hmm, napakalinis. Ayan, o. O yung kulang, pagkakabit na lang ng mga moldings sa bintana. O, pag may salamin na to, napakaganda na nito. Okay, let's go. City Hardware tayo. Kinsay mo C E? Pau. Kinsay mo C E? C E. Kinsay mo C E? Kay mulakaw na ko. Ah, ikaw dito nakamat magbalay. Ikaw Jo, pili mo ah. Kinsay imo yan? five hundred. Sige. Imo bok. Ano man? Ay, sa pagkaadlaw. Sige lang, duty magkakaw nga. Oh, unsa may gamiton nimo di ka mo si E? Nga wa man kay income to niaging adlaw. Oh, ayan mga kamukil. Oh, matapos nila tong loob ngayon sa pagsisiling. Bukas, simula na naman dyan. Paikot mga kamukil. Hanggang dyan lang, no? Tapos ang mailalagay kasi dito na side, ah, hanggang dito palibot, no? Ang mailalagay doon na side mga kamukil, W P C na yan, na tatlong groove lang yung malalapad. Ayan yung pinorchase ko ngayon. Maliban dyan, meron pa tayong ibang mga binibili, no? Oh, hanggang ngayon mga kamukil, matapos ako sa pag-ispat ng video dito, punta pa ako ng City Hardware. Ang dami pa natin bilhin mga kamukil, ah, para sa mga project. Yan po yung trabaho natin dito. Mabuti na lang yung ating mga kasama mga kamukil. Mapagkakatiwalaan talaga. Kahit wala tayo, ayan, may nakikita tayong uh, productivity, no? Work progress talaga yung kailangan natin dito. Ah, ito kahapon wala pa to, no? Tapos itong dalawang kwarto, hindi pa to nalagyan ng P V C. Wall P V C ngayon, ayan oh. Nalagyan na. Kaya hinlo buk ha. O niya, ang katong mga di na magamit, inaog sa ubos. Tapos dito sa kabilang kwarto, natapos na nila kahapon to, no? So ang bibilhin ko ngayon, ito kulang nitong flooring at saka foam board. Okay, andito na ako sa bahay mga kamukil, no? Sa wakas, makapagpahinga na tayo, no? Pero mamaya saglit, ano na, pasado alas singko na mga kamukil. Mamaya saglit, may lakad na naman ako. Magbabayad tayo sa bubong sa isang project natin. So ito na yung gagamitin natin pambatak mga kamukil, no? Sa external. Doon sa Pang-apat nating project. Ayan o. Lahat ito magagamit sa external. So ito yung partial ko muna. Pero uh, kulang pa to ng mga apat na pil siguro mga kamukil, sa estimate ko. So inunahan ko muna siya ng lima. At least may pang-umpisa. Uh, pagka mahuubos to, malalaman natin kung uh, ano yung kulang. Uh, ilang pil yung kulang. O ayan, kung napapansin nyo, nipon tayo ah. Mamahalin yan, no? So gaya ng sabi ko, uh, pagpapaganda ng bahay nagdidepende sa budget. Pangalawa mga kamukil, sa nagtrabaho, no? Kahit gaano kamahal ng mga materialis natin, kung magtratrabaho, kulang pa sa kaalaman, kulang sa diskarte, uh, magiging useless pa rin. Uh, so dapat, mahal ang materialis, dapat ang uh, magtrabaho is uh, masisiguro nating magaling, no? Yun po yung aking uh, laging hinahabol o tinatarget pagdating sa mga ganito klaseng trabaho. Okay, thank you. Hanggang dito na lang mga kamukil. Maraming salamat.